Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kanina nga ay nagtala ng season high forty-five points si Luka Doncic sa kanyang pagbabalik sa Dallas, Texas. Isang historic performance nga mula sa Slovenian star. Higit sa lahat ay nagresulta nga ito sa panalo mga kaibigan. A much needed win para sa Lakers, hindi dahil sa delikado silang malaglag sa standings o sa playoffs, kundi importante ang panalo na ito kung nais nga nilang matiyak ang pwesto sa third seed ng Western Conference. Dahil sa panalo na ito kanina ng Lakers ay opisyal na silang pasok sa playoffs. Kahit nga dikitan pa din ng standings at matalo sila sa next two games sila ay hindi na sila bababa pa sa top six ng West for several reasons, tulad ng mga tiebreaker advantage nila at madami sa four to eight seeds sa magkakaroon pa ng game sa isa't isa. Subalit kung nais silang matiyak ang third seed ay kailangan nilang manalo ng isang game sa two remaining games sila laban sa Houston Rockets at Portland Trail Blazers. Parehong non-bearing game na ito para sa Rockets at Blazers. Ang Rockets nga ay hindi na aangat o bababa pa sa second seed manalo o matalo man sila, habang ang Blazers naman ay laglag na nga mga kaibigan. So paano nga ba kapag natalo ng dalawang beses pa ang Lakers sa next two games sila? Well, posible pa din nga nilang mahawakan ng third seed, subalit dapat ay matalo din ng tigi-isang game pa ang Clippers, Grizzlies, Warriors at Denver Nuggets. So tila ba nakaasa ka nga sa ibang team, kaya naman to be safe ay kailangan nilang makuha ang isang panalo. Preferably, ang target nga nila ay makuha ang panalo kontra sa Houston Rockets upang makapagpahinga na sila sa final regular season game laban sa Blazers. Sinabi din ni Coach J J Redick na hindi pa siya kontento sa guaranteed playoff spot at nais niyang makamtan ng third seed. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Habang ang Warriors naman ay babagsak sa play-in spot sa ngayon na seventh seed matapos sa madisgrasya ng San Antonio Spurs. Na kompleto nga ng Spurs na walang Wemby at Fox ang comeback at tinapos ito ng former Warriors player Harrison Barnes sa isang fadeaway buzzer beater na three points para ibigay sa Warriors ang crucial loss na ito sa score na one fourteen to one eleven. Kahit nga si Curry ay natulala na lamang dito kasama ang libo-libong fans sa arena. Natalo nga ang Warriors sa Spurs na wala nang bilang ang panalo na ito dahil laglag na nga sila. At natalo sila kahit na gumawa ng thirty points and eight rebounds si Steph Curry at twenty-eight points seven assists kay Jimmy Butler. Sa Spurs ay gumawa ng twenty-one points eight rebounds si Keldon Johnson, twenty-one points din si Stephon Castle at twenty points si Harrison Barnes. Panalo din ng Denver Nuggets kontra sa Sacramento Kings sa score na one twenty-four to one sixteen. twenty-five points si Christian Braun, twenty-one points si Aaron Gordon, twenty-one points din si Michael Porter Junior, twenty points, twelve rebounds, eleven assists and four steals si Nikola Jokic at eighteen points si Jalen Pickett. Nakuha naman ng Clippers ang dominant win laban sa Houston Rockets at nanguna dyan ng thirty-five points, ten assists si James Harden, twenty-two points, ten rebounds, four assists and three steals si Kawhi Leonard, twenty points, eleven rebounds and ten assists si Ivica Zubac at eighteen points si Bogdanovic. Aangat na nga ang Grizzlies sa sixth seed at babagsak naman sa seventh seed ang Warriors.